Hating gabi, di matahimik ang isip. Binabalikan ang lahat nang malaman ko ano bang nangyari. Ba't bigla kang nagbago? Hanggang ngayon, di malaman ang sagot. Oh, bakit nga ba nilisan mo sinta? Di ba't sabi mo na ako lang ang iyong mahal? O nakapagtataka, kay bilis namang mawala. Di ko maintindihan, bakit nga ba? At sa aking pagpikit, ikaw ang nasa panaginip. At sa buong araw, ito ay nananatili sa aking isip. Ba't bigla kang nagbago? Hanggang ngayon, di malaman ang sagot. Oh, bakit nga ba nilisan mo sinta? Di ba't sabi mo na ako lang ang iyong mahal? O nakapagtataka, kay bilis namang mawala. Di ko maintindihan, bakit nga ba? Di ba't sabi mo na ako lang ang iyong mahal? Kay bilis namang mawala, di ko maintindihan. Bakit nga ba?
Bakit nga ba? Thank you. So again, that was called Bakit Nga Ba? When you listen to all my originals, so far I have 5 na na-release. This one being the 5th. So far, if you compare it to the 4 na nauna, it's a bit different. Kasi nga, ito lang yung parang seryoso na heartbroken. All the 4 songs are just chill na kilig-kilig lang. So yeah, I'd appreciate it if you check it out, pati sa social medias namin. So yeah, lipat na po ulit ako dito sa